Ayan amigo, ayun o, ang isda oh. Sa ilalim, dalawang, parang dalawa, nagpasunod. Dalawa, tatlo. Ayun. Sa gisi. Ayan o, sa gisi. Bilis-bilis si manama. Itong bagal ang helper naman to. Ay! <laughs> Ayan, sa gisi. Oh, puno na amigo. Ay, lumutang na. Dito yung isa. Oh. Ayan. Oh. Oh, tumago. Bira, bira, bira. Ayan. Ayan, malaki. Okay, kayo. Puno na yung banyera, amigo. Baka nahulog yung mga isa dyan sa gilid, ha. Igitna mo yung ano, banyera, gitna. Ayan, puno na, amigo, yung ating isang banyera. Ayan, amigo, bali nandito naman tayo sa location natin. Ito ay pangaraw, pangalawang araw natin, amigo. Pag-arya natin kitang. So, bali kami ay namain na kanina pag patakbo para punta dito sa ano, sa aming pag-aaryahan, amigo. Kaya ngayon ay maghuhulog na lang kami nito. Tapos na ito pamain. Ayan o. Nilagyan na rin namin ng buhangin yung itaas para hindi magpisik-pisik yung ano, nylon, hindi magulo. Halo bato-bato. <laughs> Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood, migo, pagsuporta ng aking video. Salamat sa mga silent viewers natin. Ayan. At lalo't higit doon sa ating mga solid subscriber, solid viewers. Yan, salamat sa inyo, migo. Salamat. Shout out sa inyong lahat. At ngayon ay huwag kayong mawawala, amigo, mamaya. Kasi pagkatapos ito natin mahulog, ito ay babatakin kaagad natin. Malalaman natin ito mamaya kung meron tayong mahuli dito sa ating uh, location na pag-aariyahan. Kaya ito ay pangalawang area natin ito, amigo, pangalawang araw. So kami ay magpapaandar ng aming makina. Mag-umpisa na kaming maghulog, migo, ng ating kitang, mag-area na. Kaya abang-abangan lang ninyo mamaya.
Ayan, mag-area na po kami. Ah.
Ayan, mag-aarya na kami mga amigo ng kitang. Ayan mga amigo, malapit na tayong matapos. Ayan. At siya ay magbubuya na. Ang last pala nating buya mga amigo ito. Yung last nating buya ito. Ito na ang pinakalas na ihulog natin na buya. Parang tatalon si
Yan. Tapos tayo mga amigo.
Idol ah. Sige, ako na maghulog migo. Oh, ikaw naman dito, hawakan mo muna migo. Sige, ako na maghulog.
Ayan. Lang. Ayan, masapitan ko ha. Ayan. Ayan, amigo. Ang pamunduhan.
Tapos, tapos rin, natapos.
Amigo!
Ayan, tatapos natin migo mag-arya ng ating kitang. Ito ay abang-abangan natin mamaya pagbatak natin. Ayan, medyo maliwanag-liwanag na ng kaunti migo. Ayan o.
Ayan o.
Yung ating silangananan, silanganan.
Mga alas singko yan siguro.
<laughs>
Bukang liwayway. Ayan, amigo. Itong ganda.
Nagbuk nagbuka ang wayway.
Yan yung pamundo namin na ano.
Sana pagpalain tayo sa araw na ito migo. Sa ating paghanap buhay. Ang ating adventure na kitang.
Dito sa kabila. Madilim pa. Mamaya maliwanag na yan. Tapos yan oh. Mga ano yan. Yung tatlo na yan, ilaw.
Ayan. Yan ibang tao. Si Migo. Kita nyo na, oh. Maputi yan.
Ay.
<laughs>
No, bandera.
Ito ka na. Bandera. Ayan, bandera namin, Migo.
Kahapon di tayo nakapag-arya kasi malakas. Wala pa tayong pumain. Kaya ngayon lang tayo nakapag-arya, amigo.
Ayan, oh.
Okay.
Nung ano pa kami dito, nung Lunes pa. Buti.
Takbo na naman ang payaw. Mamain na naman tayo, amigo. Buti kung merong payaw tayo makita kagad.
Ayan, yung bandera namin. Tapos ito pala yung ano namin.
Gawin natin yung ano, yung nilabayan natin kahapon, kaso medyo malayo-layo lang konti.
Box ng kitang.
Buti kung abutin pa yun.
Yung tira pang isang lanting sa amin. Sumobra. Ayan, oh. Ayun, mamaya na ulit.
Okay.
Abang-abang.
Ayan, amigo, tayo ay magbabatak na ng ating kitang. Umpisa na naman natin ang batak, amigo. Alaman natin dito ditong lugar na to kung meron tayong mahuling isda dito. Ito ay pangalawa naming area. Pangalawa. Ayan yung aming buhay, amigo. Yung ating pamundo. Umpisa na naman ang laban. Umpisa. Sana meron tayong mahuli. Ito ang pangalawang area natin. Pangalawang araw ng ating adventure na kitang. Umpisa na ang laban. Sa unan. Ay, sa gisi. Yan o. Yan, unang daw eh.
Sagisi. Ayan, una pa lang, migo. Wala na. Walang kasunod. Dalang ang isa dito ah. Mahina itong ating naarihan, migo, na ano, na lugar. Mahina ang dawi. Isa pa lang sagisi. Mahaba-haba na yung ating nabatak kayo. Yan. Madalang dito, madalang. Ayan, may isda na naman, migo. May isda na naman. Baga. Maliliit ang isda dito. Ayan o, baga, migo, baga. Taba yan, mataba. Sarap pa naman ng inihaw niyan. Ayan, sagisi pa rin. Sagisi pa rin, migo. Ayan. Ay, meron din pala isda dito. Pawala-wala lang pala, pero meron. Sagisi pa rin. Sagisi pa rin. Hindi lang masyado malaki ang sagisi. Sagaran lang. Ayan na. Ay, lapong baboy. Ayun. Oh, ganda. Sarap niyan. First class yan, migo. First class. Meron pa. Sagisi. Ayan, ay malaki na. Yan, ganyan sana, oh. Oh. Ganyan sana kalaki. Madali lang ipunin yan. Yan.
Bak basig pagi na di sa ilaw, basig kugtong. Kugtong sigo. Ha?
Bato.
Bato. Eh, isda sagisi.
Oh, kawata kay hapit matanggal sa tulo.
Buhi pa ba? Yan, sagisi. Malalaking sagisi, migo. Oh, ta kisi-kisi pa, buhay pa.
Hindi ka ito, lapit na ray. Naglatag din ako.
Ano sa mana, bato? Ha?
Migo.
Ayan oh. Kaya pala mabigat batakin, migo. May bato palang kasama. Oh. Ulo masiguro. Ha? Ay, sagisi. Meron pala, ayan oh. Ayan, sagisi, migo. Malapit na mapuno yung banyera. Ayan, migo. Ayan oh, ang isda oh. Sa ilalim, dalawang, parang dalawa, nagpasunod.
Oh, gani.
Dalawa, tatlo. Ayun yung isa. Ayun oh. Ayun naman yung isa, sa ilalim pa.
Isa lang, isa lang.
Dalawa, nagpasunod, dalawa.
Mangagat.
Sagisi. Ayan oh, sagisi. Bilis-bilis si manama. Itong bagal ng helper naman to. Ay! <laughs> Ayan, sagisi. Oh, puno na, amigo. Ay, lumutang na. Dito yung isa. Oh. Ayan. Oh. Oh, tumago. Bira, bira, bira. Ayan. Ayan, malaki. Okay, kayo. Puno na yung banyera, amigo. Baka nahulog yung mga isa dyan sa gilid, ha. Igitna mo yung ano, banyera, gitna. Ayan, puno na, amigo, yung ating isang banyera. Ayan, ay sniper. Sniper. Ayan, oh. Malaki na yung sniper. Sarap pa naman ang laman yan. Sniper. Yan, sa baba. Yung isang banyera. Malaki-laki yan. Pag hindi maliit, malaki yan. <laughs> Ha? Dapak. Dapak naman yun. Sa gise. Ay, hindi yan. Patay na yan. Iba yan, iba. Buhay pa? Buhay pa? Parang iba man yung ano kanina. Parang sa gise. Ha? Meron pa? Meron pa daw, amigo, sa ilalim. Yung isa, lagot, oh. Yan, tinatanggal na ano. Oh, meron pang kawil. Ayan, may isda naman, amigo. May isda na naman. Ulpot. Ay, sniper. Sniper. Tagko na sniper, oh. Isda, isda.
Tagtag.
Ha?
Tagtag.
Tagtag. Ah, kaya. Tagtag naman gyud sa subid. Lutaw na pag matagtag. Na. Ay, malaki. Doon sa hulihan, migo. Ayan, oh. Sa gisi. Ayan. Malaki na naman yan sa gisi. Ayan, migo. Ayan na. Ayun, sa katig. Lumutang na, ayun. Ayun, sa katig, oh. Malaki na naman na sa gisi. Ayan na. Pag may sabit, may isda. Pag walang sabit, walang isda. Oh, malaki! <laughs> Hirap yung... Hirap mag-angat, migo. Yung kasama natin, migo. Hirap mag-angat. Isda daw, migo, isda. So, oh, sniper! May sunod pa. Wala na. Sniper!
Meron pa pala, meron. Ayan, ulpot na naman. Meron ba? Bato na siguro ang kasunod niyan. Okay. Yan, malakas ng hangin. Kaya ta, orasyon, debesyon. Woohoo! Ayaw, pag-ulan tayo. <laughs> Ash! Ash! Yes. Di na kawan. Kay orasyon na na. Ayan, migo, yung ating nahuli ngayong araw, migo. Ito ay pangalawang araw natin, migo. Ayan o, yung isda natin. Uy. Iyat, galit siguro. Galit ko man siguro, migo.
Wala na, kay putol na sa
Kung ano sa pirin. Ayan. Bali, pasok natin ito sa ating ice box. Ito ay pangalawang araw natin, migo. Ano kaya? Baka hindi kaya di rescue. Ha? Oh, baba, ma.
Tumatangin mo to.
Hawakan mo na, Jig. Aw, Pir, hawakan mo. Hawakan mo. Tulungan natin.
Pat, patong lang diri oh.
Abuso na ito si Migo, ah. Palibasa at malakas yung katawan. Yung, eh, paano mo natin itong ano? Itong taas. Doon ka, doon ka. Yung ating pamain, Migo. Itaas muna natin ito. Huwag lang mabutang. Mamaya na.
Ito ang tubo. Ah.
Okay. Isa, dalawa. Okay.
Ayan yung pamain natin, oh. Yan.
Okay.
Pero para di mo tinig nga ba?
Sige.
Yan yung mga pamain natin.
Basta. Yan.
Ayun yung huli naman natin.
Woo, ayos. Yan yung ating mga isda, amigo. Ito yung nahuli natin na pangalawang araw. Yan o.
Yan. Pangalawang area yan.
Bukas. Pag hindi ito maglakas, mag-area naman tayo. Meron pa tayong pamain, oh.
Yun.
Ang lalaki pa naman ang tulingan. Wow! Yung maliliit sa ilalim, nadaga na na.
Ayan.
Yun, lalaking sagisi.
Sagisi. Ayan. Lalo na kung halos puro yan malalaki. Ah. Saglit lang yung ano, punuin niya yung spak.
Yung
Oh, naghangad na. Star.
ah,
Uy, puro. <laughs> Oh! Ay! Oh, buntik pa. <laughs> Buntik pang madaganan niyang ulo.
ang experiment na kaya abot matagak.
Apil, mas siguro diri sa isda sila umay.
Tuloy na, eh.
Sige. Pag-ilog ko dyan ni Pagli.
Yan. Sige na. Sige. Di na yan.
Yun.
Hindi na matumba yan.
Okay.
Ato lang.
Yan.
Eh, halos sa gisi mo halos lahat sa gisi.
Yung una nating area, mga ano yun, may mga halo-halo na yun, may mamsa, talakito, tsaka ganyan din, sagisi.
May ma'am, may talakitok.
Yung bangsa talaga ito.
Ma'am sa talakitok, isa lang yan. <laughs> Pangulam.
Kakadamo pa lang yung bawo.
Yan.
Mas wag na ulit tayo kadami. Ay. May bagay ang
Hindi na siguro tatayo na ng motor boy boy. Ay. <laughs> Cancel siguro ito, cancel. Yay.
Ayan yung isda natin.
Suman. Pag di mangusog, karon taga Memoria. Murag mangusog siguro. Para men dito na ni. Pag di ka na ikon, mamauta. Pero nga. Ah. Ah, pastar.
Yun. At ito namang pinatungan ng pamain natin, yelo pa yan.
Uy,
Uy.
Sniper no sudat.
Ha?
Sniper o
Sa?
Pot.
Tara. Oh, buhay pa. Buhay pa. Okay, press na press. Yan. Ayun na, na, na.
Hindi, kanila ko. Damo na.
Okay. Kaya na, kaya na kaya sakit gani.
Yan.
Basta magdugmok pa ta, di na.
Sige. Oh.
Magdugmok.
Oh.
Kuan niya ako ng pugan rin ang taklob.
Dugmok niyo mong ilong.
Yan, droga na ng yelo.
Hmm. Ayo. Ang sa atin mo isda. Sa pagka ng gilid. Buwa mo ni. Ha? Hindi yan, tano.
Yan, ito yung yelo. Yelo ko.
Bitan ko yelo.
Yo, matan ka. Hindi na tumoy. Yaman niyo.
Diba? Ano?
Dahil ko ng yelo. Bukas. Madami pa rin yan. Ay, nabuang!
Ito yung yelo. Dami pa.
Hindi man ito yelo. Puti man.
Ice. Ay.
Ano? Pwede na yan?
Pwede kan hindi pwede.
Ito lang ng puti bawang.
Tama na lang ikaw eh.
Oh.